Ang ganda pala dito sa Camarines Norte. So ito yung bagong diversion road nila. So nag-i-enjoy nga kami ni Ards Moto dito, ano. Kasi nung two thousand twenty-two ay umuwi naman ako ng Gubat Sorsogon pero hindi kami nadaan dito, no. So palagay ko nga bagong tapos lang po itong, ah, diversion road na to. Di lang ako sure kasi nga bihira rin naman akong makauwi dito sa Bicol. So ngayon nga, susulitin na namin tong aming rides, ano. So i-enjoy na namin dito ang aming biyahe dahil nga paminsan-minsan lang kami makagawi dito. So enjoy namin ang napakagandang diversion road sa lugar na to. Talaga namang masasabi ko sa inyo mga Lodi na napakasarap pala talaga magmotor dito sa probinsya. Bukod doon, ramdam talaga natin ang hampas ng hangin at lamig na dumadapo sa ating katawan tuwing bumibilis ang takbo ng ating motor. So masasabi ko talaga ngayon sa aming rides na sulit talaga ang biyahe na to kasi, ah, from Antipolo to Albay yung aming biyahe. So hindi ko na nga pinapakita dito mga idol, no, kung, ah, yung diretso naming biyahe talaga, pinagputol-putol ko na lang para hindi na masyadong mahaba ang aking, ah, gagawing video. So grabe talaga ang experience ko sa biyahe na to dahil nga kinahaponan nag-umpisa na ang bagyong Enting. So umuwi pa kami ng Antipolo noon. So kinabukasan na ako nakarating kasi ang mga baha sa kalsada talaga ay matindi. Hindi namin basta-basta tatawirin kasi ang iba umabot na hanggang tuhod. So sobrang ingat po namin talaga. Kaya masasabi ko na ang rides na to ay napaka-memorable para sa akin kasi first time ko talaga makabiyahe ng gano'n na, na binabanatan kami ng matinding bagyo. Akala talaga namin hindi na kami makauwi dahil nga ang lalim na ng tubig sa daan. So ang hirap tatawirin kasi may mga kasama na ring mga bato. So maiba lang tayo mga idol, ano, ito yung sinasabi ko na may mga poste nang nakatayo dito. Di lang ako sure ano kung ito ba ay flyover na gagawin dito sa probinsya or L R T <laughs> train station. So di lang ako sure mga idol, no. So dito kasi, ah, medyo rough road dito, no. Ito yung pinakamahirap ng pag-uwi namin talaga sa probinsya na to dahil malalim ang tubig. So ito nga, patayo-tayo ako dito eh kasi nga masakit sa puwet pag kaya ni madaan ako sa rough road. Dahil na rin siguro sa layo ng aming binabiyahe at bihira naman kaming huminto. So dito nga, patayo-tayo ako dito mga idol kasi bitak-bitak na rin ang kalsada. Sana sa next namin na daan dito, sana maayos na rin itong kalsada na to, no? Para naman hindi mahirapan ang mga nagmumotor na katulad sa amin. So hindi lang kami mga idol, ano, pati na rin yung mga truck na bumabiyahe sa mga probinsya. So ingat po tayo mga idol, ano, palagi sa ating mga biyahe. See you in the next video. Thank you.